Magandang araw. Nakamit mo na ba ang kaligtasan at walang hanggan na buhay? Oo, kinakailangan mong maligtas at ikaw ay isa sa tamang nakikinig ng balitang ito. Sa totoo lang, may dalawang dako lamang sa pagtatapos ng buhay ng tao. Ang walang hanggan na parusa sa apoy sa impyerno o ang buhay at kaligtasang walang hanggan kasama ang Panginoon sa langit. Ang dako kung saan ka magwawakas ay nakasalalay sa iyong sariling desisyon. Kung pipiliin mong maligtas at magkaroon ng buhay na walang hanggan kasama ang Panginoon, mayroong isang paraan lamang, at iyon ay ang sumampalataya kay Panginoong Hesus at tanggapin siya bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kung sa araw na ito ay magpapasya ka na sumampalataya kay Panginoong Hesus, ang kaligtasan ay nasa iyo na. Mangyaring sabihin ang mga salitang ito ng may puso at pananampalataya. Panginoong Hesus, sa araw na ito ay aking pinaniniwalaan at tinatanggap ka bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Ako'y naniniwala na ang iyong kamatayan sa krus ay nagbabayad pinsala para sa lahat ng aking mga kasalanan. Pasukin mo ang aking puso at patnubayan mo ako sa tamang landas. Amen. Kung iyong sasabihin ito ng tapat at may pusong kasigasigan, ngayon araw na ito rin ay natanggap mo na ang kaligtasan na walang hanggan at binabati ka ng Ama sa Langit ng kasiyahan. Ito ay nangangahulugan na ang iyong pangalan ay nasa aklat ng buhay sa kaharian ng langit.